Magandang araw sa inyo, mga kapalaboy. Papasok tayo sa magandang mosque ng Brunei, Bandar Brunei. Papakita ko sa inyo. Ayan oh. Wow! What a beautiful place. Napakaganda at napakalinis, di ba? Tingnan nyo kung papasok sila sa simbahan, no, gagalangin talaga sila. Yung mga tsinelas nila, eh, no. Andyan yung mga tsinelas nila. Hindi nila ipinapasok sa loob ng simbahan nila. Ay, bakit may harang yung bakod? Hinarangan na. Sinarado na. Dati pwedeng pumasok dyan eh, no. Papasok na tayo doon, kaya lang hindi na pwede. Oh, bawal na rin doon. Eh, no. Marami nang bawal pasukan dito. Pero okay lang. Papakita ko na lang sa inyo. Ito yung shortcut. Punta doon sa kanina doon sa Eco Park. Ito yung shortcut papunta sa Eco Park. Kaya lang bawal nang pumasok. Hindi na pwede. Ayan oh. Siguro, oo, nire-renovate kasi baka bumigay. Disgrasya yung dadaan kaya siguro sinarado na. Re-renovate siguro. Ito, i-re-renovate din siguro to. Bali yan pong anong yan. Nakikita niyo yung parang bangka na yan. Kaya po ako nagtuturo ng ganyan dito sa Brunei. Hindi ka pwedeng tumuro ng pinpoint. Dapat ganun lang. Yan pong lugar na yan. Yan po yung ano, ano po yan, parang sementeryo ng ano. Ang nakahimlay lang dyan yung ano, yung pinakamataas dito, yung tatay ng pinakamataas. Ayokong banggitin yung ano, yung katungkulan eh. Tatay ng kagalang-galang dito eh. Ayan oh. Ikot tayo palibot. Ayan oh. Ganda, di ba? Ang ganda ng mosque nila, parang palasyo. Kahit yung paligid, ang ganda rin eh. Oh.
Huling-huling punta ko dito nung ano pa, 2018 yata o 2019. Mga ganun. Ganun taon ang huling punta ko dito. Ngayon na lang ulit ako naulit na pumunta dito, pero hindi ko nalibot to. Ngayon ko lang nilibot to. Ang ganda oh. Grabe, ang ganda dito. Napakalinis oh. Napakalinis ng kapaligiran. Napakaganda, mga kapatid. Ayun oh. Ang ganda, di ba? Good morning! Pakilala sa mga kaibigan natin. This is hello! Welcome to my vlog.
Hi.
What is your name, Kawan? Your name?
My name is Ashrafuzzaman Suhel.
Ayun. You see, my new friend. And you, bro?
Yes.
My name is Suhel.
Oh, thank you, thank you.
Okay.
Thank you, bro.
You from?
Adrian from Philippines.
Philippines.
Yeah.
Yeah, Bangladesh.
Thank you, thank you. Muslim.
Yes.
Okay, thank you, thank you. Bye-bye. <laughs> Ayun, dapat friendly tayo, di ba? Para lahat kaibigan natin. <laughs> Ngayon, lalabas naman tayo, pero palibot pa rin tayo. Morning! <laughs> I'm good. <laughs> Thank you, thank you. O, di ba? Meron tayong mga new friend from Bangladesh. Palabas naman tayo ngayon doon sa ano, sa gate ng mosque. Napakaganda talaga dito sa ano, mosque ng ano, ng Bandar. Ang galing, galing nila, ang galing nila mag ano, talagang ano, kita mo yun sila, ayun oh. Yung mga tao dito, pagpapasok doon sa mosque, tatanggalin talaga nila yung tsinelas nila para pagpasok nila sa loob, talagang very, very clean. English yun, ha? <laughs> Oh, dito na ulit tayo sa ano, sa gate. Oh. Oh, picture picture tayo. Sa gate na tayo ng banda ng ano. Hello.
<laughs> Okay, nakalabas na ako sa gate. Paano, mga kapatid? Maraming salamat, maraming, maraming, maraming salamat sa inyo, mga kapalaboy. Maraming salamat din sa mga suportang inyong ibinibigay. Huwag po kayong mag-alala. Hindi kayo mawawalan at hindi rin kayo magkakaroon. <laughs> Salamat! <laughs>